Guys, good morning. Today's video is mag-general cleaning muna ako dito sa bahay. Dito ako ngayon sa Muscat na naman. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys yung aking lilinisin. Linisin natin yan, yung bed, yan. Tapos yung toilet. Ayan, may TV pa dito sa loob. Pupunasan natin yan. Ito naman tayo guys ngayon sa Muscat. Ayan. Mag-general cleaning tayo dahil nga ilang ilang araw ako pabalik-balik dito guys, hindi ako makapaglabas. So ngayon, buksan natin yung mga window, yung ano, curtain. Yan, para maliwalas. Yan, ito yung isang kwarto. Tapos ito yung star, yan, CR din to siya. Yan, tutur ko muna kayo, no? Ayan, ito yung storeroom na naman. Nalilagyan ko ng mga gamit. Yan. So, mag-general cleaning tayo guys. Samahan niyo ako sa aking paglilinis. <laughs> Ayan. Yan yung, ito yung mga alaga, yung mga, yan. Maglilinis ako dito ngayon guys, sa bahay. Samahan niyo ako. Yan, tingnan niyo. Kahapon nandito lang ako. Kahapon dumating kami dito ng 6 a.m., 6 p.m. So, yan. Tapos na itong kusina ko, yan. Tingnan nyo guys, ang aking, saglit. Oh, tingnan nyo, empty lahat yun guys, itong freezer. Kasi nga, nung the time na yun na pumunta kami dito is talagang brown out. Talagang sirang-sira yung aming mga pagkain. Yan, empty lahat yan guys. Dahil yung karne, manok, shrimps, tinapon lang yan. Dahil nga talagang siguro one week na yung nasira yung mga pagkain. Ay talagang namaho, nag-amoy talaga siya. So ngayon, tapos na ako dito. Prepare na yung aking pagkain na iuwi. Yan, mga bumili ako kahapon ng aking fruits. Yan, may strawberry tayo. Dala-dala ko dito na yung aking KFC. Iuwi natin ngayon sa ano, farm. So, naka-prepare na yung aking glass para sa coffee. Ayan. Mayroon akong para sa coffee. So, tapos na dito sa kusina, naglinis ako. So, maglilinis muna ako dito sa sitting room at saka dito sa ano, sa mga kwarto. Vacuum lang ako guys kasi wala nang time na kasi uwi din ako ngayon. Uwi rin tayo ngayon tsaka. Yan. Magbabacuum lang ako dito guys. Yan, ito na yung bar. Yan, ito yung bar guys. Diba?
Pili ka lang kung anong gusto mong inumin. Yan. Ito yung bar. Yan. Diba? Yan guys. Mga imported yan ng mga drinks. Ayan. Meron Johnnie Walker Gold. Yan. Meron Chivas. Ayan. Maraming Chivas guys. May JV. Ayan. Puro Chivas to siya guys. Yan. Tapos dito. Ito yung bar. Kung gusto mo talagang ma-refresh yung mind mo, upo ka lang dito. Siyempre. Tapos dito may sariling ano din siya. May sariling toilet din siya dito guys. Tapos yan. Ayan. Meron ano. Yan dito. Meron tayong parahugasan ng mga kamay ko no. Yan. So ito toilet ito siya guys dito sa side. So mag ano lang ako ngayon. Magba-vacuum lang ako kasi hindi ako tatagal ngayon. Dahil kaya mamaya matraffic na naman papuntang farm. Ayan. Dito ako mag-upo. Yan. Dito yung aking, dito ako lagi nagpe-picture. Diba? Nakita niyo yung vlog ko na may picture ako dyan. Yan. Yan. Picture frame yan siya nagregalo. Yan. So, may pintuan din siya dito. Palabas. Yan yung aking mga bulaklak. Yan. Yan yung aking mga tanim dito guys. Yan yung harap ng bahay. Tapos, ito yung swimming pool. May swimming pool din siya dito guys. Yan sa labas. Di pa kasi nalinisan, malikabok. So, yan. Itutur ko lang kayo kasi ano, pauwi din ako ngayon. Di tayo magtatagal, no? Kasi, yan. Okay ko. Di tayo magtatagal. Sorry. I-lock natin yan kasi walang tao din dito. Yan. Meron din ditong maliit na ref. Ayan. May mga drinks pa rin siya dyan guys na anong tawag to? Pang water sa whiskey, no? Ano yun? Yan, mga gift yan. Yan, mga picture frame na yan. Gift yan. Bigay lang yan. Yan. Pero yung pinaka-favorite ko yung doon kasi nga, doon ako noon nagpa-picture. <laughs> Yan, dito mayroon din siyang mirror dito. Yan. O si Mang Kiki. Si Mang Kiki yan. So, mayroon sa rooftop pero sa mga stock ng water. Ayan guys, yung ating mga boxes na hindi pa napadala. Meron tayong 6 na boxes. Yun na nga sabi ko. Kailangan natin yan ipa-expose na, mapadala na sa Pinas. So, yan yun ito. Laking TV yan. Yun. Yun na nga guys. So ngayon, mag-umpisa na ako maglinis, no? Thank you so much for watching and God bless you all. Ayan, ito yung sitting room. Yan, sitting room to siya guys. Yan yung aking mga kinababalahan, mga decoration, no? Yan. Yan.
Ayan. Lagay ko yan dyan. Tapos yung long table, nandyan lahat. So, thank you so much guys for watching and God bless you. Bye-bye. Love you. Linis muna ako, no, kasi aalis din tayo ngayon. Yan. Alis din ako ngayon. Prepare naman yung aking dadalhin. Tapos nandoon na lahat sa sasakyan. So, ang gagawin ko ngayon is babacuum lang. Tapos, siguro wala na. At saka, ready to move naman <laughs> ako. Back to farm naman, no? Kasi meron lang inaayos guys para sa aking papers. So, yun. Medyo okay na rin. Kasi kailangan ko naman yung medical na para sa heart ko. Ayan. Ito yung, diba? Ayan, gusto ko mag-exercise. Nandiyan yung mga exercise. Ano. Yan. Dito yung aking x-ray. Yan. Saan ba yung aking x-ray, guys? Kailangan ko talagang, ayan. Ito yung mga papers na para sa ano. Tapos, yun yung aking x-ray. Diba? Kailangan. Ito lahat yan, mga papers. Hindi ko na ipaano. Kasi, diba yung malaki yung aking heart, no? May ano yan? Ano yan tawag yan? Largest, heart largest ba yun? Ang tawag yan? Yung basta malaking puso, yun na. <laughs> Ang hirap ang hirap litokin, ang hirap sabihin yung ano, no? Yan. Siyempre siguro sa sobrang pagmamahal natin, no? Lumalaki yung ating puso, yan. So, thank you so much guys for watching and God bless you all. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please pa-subscribe, pa-support naman, at look, like and share, at huwag kalimutan, i-hit na rin yung notification bell para updated tayo sa ating mga new videos, no? Kahit simpleng videos lang guys, malaking support na po yun sa atin. Nabubulol ako, no? So, thank you so much guys, no? Paalam muna ako at mag-start na ako magbabacuum kasi lalayas naman tayo ngayon. Ang oras na ngayon, medyo traffic ngayon papunta sa farm. 2 hours, 2.5 hours pa yung ating takbo. So, hirap. <laughs> Sige lang, at least enjoy ko naman yung life ko doon sa farm. Marami tayong pagkakabisihan doon, no? So, ayan guys. Salamat, no? Salamat sa lahat guys. And God bless you all. Love you, love you. Love you, love you. At salamat sa ano no, sa support sa aking YouTube channel. Thank you so much. Shout out kay Ma'am Sibing Kitchen. Ayan, thank you, thank you so much din sa support mo sa akin. Kahit sa mga short video lang po, maraming salamat. Mama Jo, mega mega love shoutout. Tere Vlog, mega mega love shoutout sis. At sis Nilda Basilio, mega mega love shoutout. Ayan, Sir Lafio Well from Rome, Italy, mega mega love shoutout. Sir Limuel Vlog, mega mega love shoutout from Israel. Ayan. Mari Torino Vlog, mega mega love shoutout. Mikawayan, California, mega mega love shoutout. Ate Grace from Texas, mega mega love shoutout. Ayan, Twin Bisong from Singapore, mega mega love shoutout. Sir Harry Klein, mega mega love shoutout from Cebu. Ayan, maayong buntag, maayong hapon kaninyo tanan diha. Ayan, sa aking family, mega mega love shoutout din po. Ayan. Kasi pinapanood din nila, sinusuportahan din nila yung aking YouTube channel. Kaya so, maraming maraming salamat, no? So, ngayon, sa mga hindi ko nabanggit, isa-shoutout ko na lang kayo dahil wala po tayong ano ngayon, time. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyo. Ayan, sino pong kakain ng bananas? Ayan, mayroon tayong bananas. Very big yung ating <laughs> bananas, no? Ayan, bumili ako kasi kahapon kasi sabi ko, akala ko hindi na ako magluluto. Ayan, may mga orange po tayo. Oh, nakapagluto ako kahapon kasi nga, ang tawag to, kailangan kong kumain ng kanin na eh, bumili naman ako ng bigas kong jasmine. So yun, nakapagluto ko ng malaki FC ko, no. So <laughs> yun nga, yung babaunin ko yung pauwi yung natira. So thank you so much guys for watching and God bless you all. Sa mga hindi ko na shout out, isa-shout out ko na lang po sa una ko, sa sunod kong vlog. So thank you so much and God bless you and love you. Babu!